Panalangin para sa kapayapaan ng Jerusalem. Salmo isandaan at dalawamput dalawa. Ako ay nagalak nang sabihin nila sa akin, pumunta tayo sa templo ng Panginoon. At ngayon narito na kami at nakatayo sa pintuan ng Jerusalem. Ang Jerusalem ay bayan na itinayong maganda at matibay. Dito pumupunta ang mga lahi ng Israel upang purihin ang Panginoon ang naaayon sa kanyang itinuro sa kanila. Dito sa Jerusalem ang hukuman ng mga hari na mula sa angkan ni David. Idalangin ninyo na maging mabuti ang kalagayan ng Jerusalem sa pamamagitan ng pagsasabi, umunlad sana ang nagmamahal sa bayan na ito. Magkaroon sana ng kapayapaan sa loob ng Jerusalem at kaunlaran sa palasyo nito. Alang-alang sa aking mga kamag-anak at mga kaibigan, sasabihin ko sa Jerusalem, sumainyo ang kapayapaan. Alang-alang sa templo ng Panginoon na ating Diyos, mananalangin ako para sa kabutihan at kaunlaran ng Jerusalem. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.